Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ni Congressman Kiko Barzaga tungkol sa nagawa ng Marcos Sr. at nirelate niya dito sa pagpapalaki niya kay PBBM. Grabing utak ng batang congressman ito, nakakamangha. Paano niya ito nakikita itong mga katotohanan ito? Oh, sabi niya, Marcos Sr. has done plenty of good and plenty of evil. Tama nga naman, hindi naman perpekto ang Marcos Sr. <laughs> Kaya lang, marami akong nasaksihan, plenty of good. And evil meron din. Okay? <laughs> So, patas lang siya. Kahit hindi pa siya ipinanganak, panahon ng Marcos Sr., alam niya yung nangyari. Oh, ito ha. Marcos Sr. has done plenty of good and plenty of evil. But failing to raise PBBM was the most destructive thing he has done to our country. Aray nako, bakit ganyan ang ginawa mo? Di ba may kantang ganyan? Aray nako. <laughs> Grabing batang ito. Okay. I consider myself a martial law baby o Marcos kasi naipanganak ako 1959. Sino bang presidente ng 59? <laughs> Basta nung nagkamuwang na ako, may isip na ako, 1965, grade 1 ako, Marcos na. Kaya ang una kong nakilalang presidente, Marcos Sr. At ako, ulitin ko, yung growing up years ko dahil sa Marcos, maganda. As in, maganda. Yung kanyang martial law, okay, na malaking naitulong sa aming bayan ang martial law dahil tumahimik. Well, depende sa lugar kasi. Kung ang lugar ninyo is lumalaban kayo sa gobyerno, eh talagang nakatikim kayo ng hindi maganda. Kaya lang, sa bayan namin, magulo, maraming guns, maraming mga baril. Naglipa ng baril. Nung nag-martial law, dahil sa magandang diskarte ng Marcos Sr., nako, natakot ang yung mga may baril, sinurrender lahat ang mga baril. And then, naging tahimik na dahil may curfew eh. Alas 10 ng gabi, mag-siren na, wangwang na. Wow! Ang lakas, buong bayan namin sa Bangar La Union, naririnig yung napakalakas ng siren. Wala nang lalabas. Tahimik na ang buong bayan namin, martial law. Alas 5 ng umaga yan, magsa-siren na naman yung munisipyo namin. Marinig sa buong bayan. Ang lakas. O yun, pwede nang lumabas. So, tumahimik. Kaya ako, saksi ako sa magandang epekto ng martial law sa aming lugar.
In the same manner, martial law ni Tatay Digong sa Mindanao ng Marawi Siege, naagapan din ang terorismo. Kaya depende yung martial law. Kaya lang yung mga aktivista, yung mga lumalaban, ayun, nakatikim ng evil things. So good and bad nga ang Marcos Sr. nagawa niya. Ang pinakamagandang nagawa niya sa buhay naming mag-asawa, nakapag-aral kami ng libre sa college dahil sa <coughs> Don Mariano Marcos Memorial State College na in-establish ni Marcos Sr. sa Bacnotan, La Union. Scholar kami ng bayan. Halos wala kaming binayaran. Kaya forever indebted, grateful kami sa Marcos Sr. Kaya nang kumandidato itong Bongbong Marcos Jr., akala ko like father, like son, all out support kami sa kanya, lalo na ang kapartner niya is VP Inday Mayor Inday Sara. Nung nanalo na sila, grabing hope. Ito na, bayan, babangon muli. But after 3 years, grabing pagkabudol. Grabe, as in, grabe, grabe. Na, bakit hindi ako naniwala o hindi tayo naniwala yung sinabi na ni Tatay Digong noon na weak leader yan. Tapos yung may sinabi pa niya sa Addictus Benedictus, hindi tayo naniwala. Bumoto pa rin tayo. Ngayon, malabas, after 3 years na, anong nangyayari sa atin? Bakit tayo nagkaganito? <laughs> Anong klaseng leader ka na? Example, General, Command Conference, bakit tayo nagkaganito? Wala ba akong general na yung mga general namin talaga very firm, very ano ang decision making. Hindi yung, bakit tayo nagkaganito? <laughs> Di ba may kanta na naman ka, sayang, bakit tayo nagkaganito? <laughs> Ganon pa ang ating Pangulo. <laughs> Kaya itong post ni Congressman Barzaga na ang pinakamalaking failure ng hinahangaan ko na Marcos Sr., he failed to raise his only son, his namesake Junior, like him. Grabe, that's the most. <laughs> Kaya ito, grabe, he's failing to raise PBBM just like him, di ba? Like father, like son sana. Hindi, baka baliktaran sila eh. Was the most destructive thing he has done to our country. Agree ako dito. I don't know sa inyo. Dahil nakita ko yung leadership ng Marcos Sr. noong pagiging sundalo pa niya, yung pagiging guerrilla niya, yung heroism niya ng World War II. Nabasa ko lahat yan at talagang saludong-saludo ako, Marcos Sr. The best, one of the best presidents we ever had. <laughs> Kaya lang, sumusunod lang siya kay Tatay Digong. Kasi ang pinaka the best president, Digong, para sa akin, sumusunod si Marcos Sr. The worst president! Oh, ambot. <laughs> Ambot sa inyo, sino ang pinaka-worst? Mamili kayo, Aquinos or ito ngayon? <laughs> Mas maganda na lang si President Noynoy Aquino. <laughs> Ay, salamat, Congressman Barzaga, ino-open mga ating mga <laughs> Magbasa tayo sa mga, ay, nawalan ng ano. <laughs> Oh, ito na. People who reacted. 12,000 people nag-react. 9,800 ang nag-like. Agree sila. 2,300 ang <laughs> nag-love. May 264 tumatawa. I don't know kung sinong tinatawanan, si Congressman Barzaga o si <laughs> PBBM. <laughs> Okay, comments. Anong mga comments nila? Tingnan natin. Ito, <laughs> comments. Ana Bautista, one of the best statements. Thank you for being brave, Cong Meow. <laughs> Nakakabilib nga. <laughs> Joy Carmona Bongalos, louder! <laughs> Ay, nako. Ang galing. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para ang tribo makapagpatayo naman ng maayos na tahanan kasi tumutulo na ang bubong o yero ng kanilang bahay. So, panoorin nyo ang video na ito.
Okay, salamat aning nag-sponsor. Sa
Karon human na gyud sa pag-atop. Nindot na gyud nga tan-awon.
Sa nag-sponsor aning.